Hello guys, ayan, so dahil meron tayong ganitong kulungan ng manok guys, magba-buy and sell po ako ng native chicken. So sa maraming mga manok dyan guys, bumibili po ako. And then ibebenta ko din po siya. So para kapag may naghanap po, hindi na tayo mahirapan na manghuli. Meron kaagad tayong available na mapagkukunan ng native chicken. So meron na tayong tatlo dito. Pero ito kasi bagong walay lang, hindi pa natin ibebenta ito. May mga sisiw kasi siya guys. Pero ayan, sa marami pong mga manok na gusto magbenta, message niyo po ako. Pag-usapan po natin. Siyempre, medyo mababa po yung kuha ko kasi papakainin ko po siya. And then, hindi ko alam kung kailan siya mabibenta, no? So, ganun po talaga, kailangan may kita din po tayo. Tsaka malaki din po yung gagastusin natin sa pakain guys. So, iba lang yung presyo natin po sa pagbili at iba din sa pagbenta. Ano? <laughs> Ayan, message nyo lang po ako sa presyo po. Kasi marami po minsan naghahanap sa atin ng native na pangkatay. Kaso lang mahirap manghuli. So ganitong gagawin natin. Since hindi ko na ito magamit kasi wala tayong layer. So ganyan na lang. More than 50 heads yung laman nito guys. So may tatlo na tayo dyan. Kabibili ko lang kanina pero may mga sisiw siya. Ano? So ayan, sa mga gusto magbenta ng native na manok. At later on sa mga gustong bumili, ano, meron tayong available palagi kapag mapuno na natin ito guys.